At hindi na nga nakatiis, Xian Lim muling sinusubukan na ibalik ang relasyon nila ni Kim Chiu. At sa hindi inaasahan ng lahat, Xian Lim at Kim Chiu muling sinusubukan ibalik ang pagmamahalan sa isa't isa. Matapos nang humingi ng tawad ni Xian Lim sa publiko, naging usap-usapan ito sa social media dahilan kung bakit nagka-interes si Kim Chiu dito. Nagkaroon nga umano ng pahayag si Kim Chiu patungkol sa paghingi ng tawad ni Xian Lim sa kanya. Napaisip din si Kim Chiu na mas maganda kung pag-usapan ito ng masinsinan. Ayon sa pahayag ni Kim Chiu, pipilitin niyang makipag-usap sa dati niyang kasintahan na si Xian Lim dahil hindi nga daw madaling magpatawad at ibalik ang dati. Ayon naman kay Xian Lim, susubukan niyang hingiin muli ang kamay ng aktres na si Kim Chiu. Ani pa niya, hindi siya susuko umano upang makuha muli ang tiwala ni Kim Chiu para sa kanya at ang buong pagmamahal nito. Maraming humanga sa tatag ng loob ng aktor at sabi pa ng mga fans nito ay susuportahan daw nila ito, kaya naman mas kaabang-abang pa ang mga susunod na mangyayari patungkol sa kanila.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.